Hello everyone! This is Doctor Cecil Catapang. Gusto niyo ba humaba ang inyong buhay? Mahaba nga ang buhay pero dapat wala ring sakit, di ba? Meron tayong sagot dyan, ang Longev eight. Ang Longev eight Ashitaba ay gawa sa mga piling halaman ng Ashitaba na kilala sa Japan bilang pampatagal buhay. Ito ay puno ng mga bitamina, mineral at antioxidants na magpapalakas ng inyong immune system at magpapatatag ng inyong kalusugan. Ano nga ba ang mga benepisyo ng Longev eight Ashitaba? Pampatagal buhay. Naglalaman ito ng mga anti-aging properties na makakatulong mapanatiling malakas at aktibo ang katawan. Pampalakas ng immune system. Mayaman ito sa vitamina C na nagpapalakas ng inyong resistensya laban sa sakit. Pampatanggal ng toxins. Ang mga antioxidants nito ay mag-aalis ng mga toxins sa katawan at magpapabuti sa inyong digestion. Huwag nang palampasin ang pagkakataong pahabain ang inyong buhay at panatilihin ang inyong kalusugan. Mag-Longevate Ashitaba na!